Samantala, pinalawak pang lalo ng Foreign Affairs Department ang paglilingkod nito sa publiko. Ito ay sa pamamagitan ng pagbubukas ng isa pang consular office sa Baguio City. May report si Jonathan Llanes ng P T V Baguio.
Pinangunahan ni Department of Foreign Affairs Undersecretary for Administration Rafael Seguis, S M Supermalls President Ann Garcia at ng matataas na opisyal ng lungsod ang formal na pagbubukas ng D F A Baguio Consular Office. Tampok sa pagbubukas ng nasabing consular office ay ang mabilisang serbisyo sa mga kliyente nito na kung saan aabot sa labing limang minuto ang initial processing. Habang aabot naman sa dalawampung araw ang aantayin ng bawat kliyente para sa regular releasing, bukod pa sa ten-day waiting period para sa express service. Sinabi ni Undersecretary Seguis na ang ikatlong tanggapan ng D F A, ang Baguio Consular Office na matatagpuan sa loob ng S M na kung saan bahagi ito ng public-private partnership ng pamahalaan.
I recall that in a few, a few weeks ago when we opened the D F A uh, National Capital Region East in uh, S M Mega Mall, I reaffirmed the uh, D F A's commitment to improve our passport services and to bring our services closer to the public. Today, I am pleased to inform the people of Baguio City that the Department of Foreign Affairs will continue to, to strive for improvement and perfection in rendering public service and to serve you with the efficiency, dedication, and integrity that you all deserve.
Kaugnay nito, kinilala ng pamunuan ng S M Supermall ang kahalagahan ng tanggapan ng D F A sa mga mamamayan. Ito ang dahilan kung bakit minabuti nitong makipagtulungan sa pamahalaan sa pamamagitan ng pagbubuo ng consular offices sa S M Megamall, S M Davao at S M Baguio. Ayon kay S M Supermalls President Annie Garcia, na sa ilalim ng P P P, nakatakda nilang buksan ang ikaapat na consular office ng D F A sa ikasampu ng Oktubre sa S M West na matatagpuan sa lungsod ng Maynila bilang pagpapalawig pa sa serbisyo sa mamamayan.
The Philippine passport allows us to cross borders. It also helps identify us as Philippine citizens abroad, and it also helps facilitate our protection by the Philippine government while we are abroad. And it has also become our badge of success, having traveled abroad, as a sign of personal achievement of having the means and the resources to go beyond our borders.
Mula sa lungsod ng Baguio at para sa Telebisyon ng Bayan, Jonathan Llanes.